Ang mga kontribusyon ng mga sinaunang lipunan sa Asya. Ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya ay may malalim na ambag sa kasalukuyang panahon. Sila ang nagsilbing batayan at inspirasyon sa ugnayan ng iba't ibang sibilisasyon sa daigdig. Ating alamin ang ilan sa mga mahahalagang kontribusyon ng sinaunang lipunan ng Asya sa mundo. Sa kanlurang Asya ay ang sibilisasyong Sumer na nakabuo ng sistema ng pagsulat na tinatawag na cuneiform. Ang Epic of Gilgamesh na kauna-unahang akdang pampanitikan. Ito ay isang tula na naglalaman ng mga pakikipagsapalaran ni Gilgamesh, ang hari ng Uruk, at ng kanyang kaibigan na si Enkidu. Ang paggamit ng sexagesimal system. Ito ay karaniwang ginagamit sa pagsukat ng oras, anggulo, at lokasyon. Ang paggamit ng gulong para sa transportasyon. Ang paggamit ng araro sa pagsasaka. At ang paggamit ng layag sa paglalakbay sa tubig. Sa sibilisasyon ng Babylonia naman nagmula ang Code of Hammurabi. Ito ang tinuturing na pinakamatandang nasusulat na batas sa daigdig. At ang Hanging Gardens of Babylon. Ito ay pinatayo ni Haring Nebuchadnezzar ng Chaldea para sa kanyang asawa na si Reyna Amytis. Ito ay tinuturing na isa sa Seven Wonders of the Ancient World. Ang mga Hittites naman ang pinaniniwalaang nakatuklas sa paggamit ng iron o bakal na mas matigas o mas matibay kaysa sa tanso o bronze. At ang mga Phoenicians, sila ang bumuo ng consonantal language, isang modernong sistema ng pagsulat na walang patinig. Ito ang pinagmulan ng sistema ng pagsulat ng mga Griego, Latin, Arabic at ilang alpabetong Asyano. Sa Timog Asya naman nagmula ang kabihasnan ng Indus. Dito nagmula ang wikang Sanskrit. Ito ang pinag-ugatan ng maraming wikang Indo-European. Ang Vedas, katipunan ng mga sagradong teksto mula sa sinaunang India. Mahabharata, itinuturing na pinakadakila at pinakamahabang akdang pampanitikan sa mundo. Ang Ramayana, na naglalaman ng mahahalagang turo ng relihiyong Hinduismo.
At ang Ayurveda, itinuturing na isa sa pinakamatandang sistema o agham sa panggagamot. Sa Silangang Asya, handog ng kabihasnan ng China ang apat na dakilang imbensyon mula sa kanilang bansa. Ang papel, pulbura, woodblock, at magnetic compass. Sila ang nagpasimula ng Civil Service Examination o ang pagsusulit para sa mga nais manilbihan sa pamahalaan. Ang acupuncture, isang sistema ng panggagamot sa pamamagitan ng pagtuturok ng karayom sa pasyente. Ang Great Wall of China na ipinatayo ni Emperador Shi Huangdi noong Qin Dynasty bilang pananggalang laban sa mga tribong lagalag mula sa hilaga ng China. Ang mahahalagang pilosopiya at paniniwala tulad ng Confucianismo, Daoismo, Legalismo, at Feng Shui. Ang mga kagamitan tulad ng wheelbarrow, water clock, chopsticks, abacus, payong at saranggola. At mula naman sa kabihasnan ng Japan, nagmula ang haiku, isang uri ng maikling tula na may taludturang 575 na bilang at naglalarawan ng isang pangyayari sa kalikasan. Makura no Soshi o The Pillow Book, isang aklat ng mga anekdota, obserbasyon, saloobin at tala ng talaarawan ni Sei Shonagon. Genji Monogatari o The Tale of Genji, ang pangunahing obra na fiction ng panahong Heian at unang nobela sa daigdig. Ang bonsai o ang pagpapatubo ng binansot na punong kahoy. Ang ikebana o ang masining na pag-aayos ng bulaklak, dahon at tangkay. Ang mga kontribusyon ng mga sinaunang lipunan sa Asya.